Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Matapos sa masuspinde sa first twenty-five games ang season na ito, ang young star Ja Morant ay opisyal nang bumalik para sa Memphis Grizzlies na may record lamang na six wins and nineteen losses patungo sa game nila kontra sa Pelicans. Well, sa kanya nga ang galing ang first three points ng Memphis sa game na ito. Ganun pa man ay napako nga ito hanggang sa dulo ng unang quarter. Habang si Zion Williamson naman ay agad nga nagtala ng two fouls sa first two minutes ng game, kaya naman naupo muna siya sa bench. Sa second quarter naman ay kinakapa pa din nga ni Ja Morant ang pagbabalik niya. Hirap pa din nga siyang makagawa ng magkakasunod na puntos tulad ng nakasanayan natin sa kanya. Habang si Zion naman ay naglaro lamang ng tatlong minuto sa second quarter at agad ito natawagan ng kanyang pangatlong foul at galit na galit na nga ito sa mga officials. Naupo na si Zion ngunit nagbida naman para sa Pelicans si McCollum, Ingram at Valanciunas. Nagtala sila ng combined thirty-nine points. By halftime ay baon nga ng Pelicans ang nineteen point lead sa score na sixty to forty-one. fifteen points na si C J McCollum, twelve points si Brandon Ingram at twelve points, eight rebounds din si Jonas Valanciunas. Si Ja Morant naman ay may seven points, one rebound, three assists and two turnovers. Sa third quarter naman ay nagpapalitan ng puntos ang former A A U teammate sa South Carolina, Ja Morant and Zion Williamson. Gumawa ng thirteen points sa quarter na ito ang former number two pick. Habang si Zion naman ay bumawi din at nagtala ng mga highlight plays including ang alley-oop dunk na ito. Naibaba ng Grizzlies sa single digits ang dating twenty-four point lead ng Pelicans. Ngunit hindi nga makapaglaro si Ja Morant ng matagalan dahil agad pa siyang napapagod ngayon buhat ng matagal itong hindi naglaro ng isang N B A game. Sa fourth quarter naman ay patuloy na binubuhat ni Morant ang Memphis at pakonti-konti nilang binababa ang lamang ng Pelicans hanggang sa naitabla nila ang game with only two minutes remaining at nabawi nila ang lamang sa last minute. Palitan na nga ito ng puntos mga kaibigan. Sa huli ay tinapos ni Morant ang game sa isang buzzer beater at binigay ang panalo sa Memphis Grizzlies sa score na one fifteen to one thirteen. thirty-four points, six rebounds and eight assists si Ja Morant sa kanyang first game. twenty-four points si Jaren Jackson Junior at twenty-one points si Desmond Bane. Sa Pelicans naman ay thirty-four points si Brandon Ingram at thirteen points lang si Zion Williamson. Isama na din natin sa update na ito na si Jordan Clarkson ay ginawa ng available sa trade market ng Utah Jazz. Mukhang full rebuild mode na nga ang Jazz mga kaibigan dahil bukod nga sa kanya ay ang kanilang star player na si Lauri Markkanen ay available na din sa trade market. Medyo bumagsak nga ang scoring ni Clarkson ngayong season. From averaging more than twenty points per game ay nagtatala na lamang siya ngayong season ng sixteen point six points. Ngunit umangat naman ang kanyang assist sa five assists per game. Kaya pa din nga na maging malaking tulong ni J C sa mga contenders sa liga bilang six man or even a starter. Kaya pa din nga niyang maging spark off the bench. Isang malaking bagay tuwing playoffs kapag napaghahandaan na ng mga teams ang star player. Kailangan nga ay may mga role player na mag-step up at kaya pa rin nga yan ni Jordan Clarkson. Kaya ba mga kaibigan, saan team nyo ba gustong mapunta si J C?